Magpapalit naman po tayo ng stator ng T M X one two five. Ayan po yung stator niya. Bali yung stator niya kaya papalitan, lagi pong namamatay. Lalo pagdating sa hams, namamatay, mahirap na paandarin. Ayan. Kaya yung stator po yung papalitan po natin. Yan po yung sakit nila pagka lagi namamatay tapos mahirap paandarin. Ayan, yan po yung pulser. Tsaka yung primary. Ayan, ayan na po yung replacement ng stator na ikabit po natin. Ayan. Tsaka po pag ni-start nyo sa push button, nahihirapan umandar. Tapos sa click po eh manay one click lang. Stator na rin po yung sakit nun. Mahina na po yung kuryente ng primary. Ganyan lang po magpalit ng stator, madali lang po. Limang tornilyo lang po yung nakalagay dyan. Ayan, ayan na po yung stator, naikabit ko na po. Sasalpak na po natin to. Tornilyo na lang po ang ikabit natin.